Hi guys. Ay, nama, tatumba. Kuan guys, mag mag-vlog ta ngayon sa ating daily life guys. Um, tinghuwaw na diri sa bukid guys. So ang sagbot di na kaayo mo survive. So ang gagawin ko is uh, mangunguha na lang ako ng ganito. Lagay ko sa sako, yan, sako. Yan, lagay natin dito sa sako. Tapos, ano, uh, papakain natin sa ating mga alaga. Ay, ano. Sundan guys, ano natin buhatin dito. Yan. Kada ganito, ilagay mo dito para hanggang sa dumami at mapuno ang sako. Ayan. Natumba man guys. Natumba kay hangin. <laughs> Ayan, so yan lang yung ano natin, papakita natin. Buti na lang meron to guys. Ito ang nagsusurvive talaga kasi kung wala to, wala nang makakain yung mga hayop sa bukid kasi oh. Ayun oh, as you can see oh, nangamatay na lahat guys dahil sa sobrang init dito. So ito, kailangan mo lang talaga ng sipag at tiyaga para makasurvive. Ayun. God bless us all guys. Bye-bye.